So hello guys, today is Sunday and malaki ang aming sales today. Pero wala namang mapupunta sa amin doon. So ito, magka So ito na lang yung natira guys ngayong gabi sa sales namin kasi kung ano-ano na yung pinamili. So bali three thousand na lang to. three thousand, four thousand.
twelve one one zero.
Ilan to? four thousand? six thousand? five.
Hindi.
Ito lang, itong sinasabi ko sa'yo.
Ano?
nine.
two five
nine.
six plus. Yes, twelve one. seven seven ninety na lang.
So, ito guys, ang natira is seven seven ninety. So, Sunday ngayon ulit guys, ha, pinapala ko. Sunday today, and ang sales namin ay umabot lahat ng twelve thousand one hundred.
twelve one.
Kaso ito na lang natira guys, seven thousand. Kasi marami na kaming pinamili kanina. Yung asawa ko pala. Marami na siyang pinamili na iba't iba.
Worth four three ten.
Yung mga pinamili niya is umabot ng ta-, ng four thousand three hundred ten. Kaya ayan na lang yung natira guys. And bukas nauubos to kasi simot yung alak no. Naubos yung mga alak guys. Mga Red Horse. And ilang soft drinks.
Pilsen.
So Pilsen. Nakadalaw, nakaisang case sila.
Hmm.
Oh, nakaisang case. So ayun guys. Itong seven K na to is lagas lang din tomorrow. So ayan, wala na namang maiiwan for tomorrow. So ayun guys, in-update ko lang kayo. O, diba? Ang laki ng kita pero walang napupunta sa mga owner ng sari-sari store. And today pala guys, walang nagbayad sa amin ng may utang. Ay, meron pala isa. <laughs> So may mga ilan-ilan pa kaming pautang. Pero kasi yung pautang naman namin is nga sa kakilala lang din namin na, ayun, mga dating kakilala pa na good payer. Tapos ngayon hindi na sila good payer. Charot. Pamapanood nila to.
Shout out. Nagbayad po kayo ng on time.
<laughs> Pag ganito-ganito to, may mayabang to dito sa video. Pero pag sa personal eh, hindi naman marunong maningil. Alam niyo ba may pautang kami dun sa dati pang tauhan ng tita niya. So, ano yun guys, one three. Kasi dati nagtatrabaho pa yun sa tita niya eh, naalis. So, ayun, one three pa pala yung utang. So, akala ko mababa lang yung utang guys. one three! Di man lang nasa, kaka, kakautang niya lang nun nung umalis siya, naalis siya doon sa trabaho. Bali, umabot ng one three. Bagong kuha lang, wala pang kahulog-hulog yun. O, di ba guys? Wala na yung listahan.
Lista ni Ate Lai.
Ayan, andyan na, yung utang niya. one three guys, hindi man lang binalik kahit puhunan. Pero sabi ko nga singilin kasi ang laki nun guys. Diyos ko, parang yung pinaghirapan namin, isa kanya lang napunta. So sabi ko singilin yun kasi sayang, di ba?
Tapos meron pa kaming isang pautang guys, taga dito lang. Hindi ko na siya nakikita. Dati close-close kami.
Saan mo nilis?
Guys, naglilista na naman siya ng may mga utang. Hindi nagparamdam yung ibang may utang sa amin today. Baka bukas. So bukas maaga akong gigising. Kasi Halloween party ni Dane Ethan. And seven A M yun. Ang aga, diba? Ang laki ng braso ko. seven A M yun, guys. Tapos yung costume ni Dane Ethan is, ano guys, pirate. So, ang cute nung costume niya. Pero ayun guys, di ko pa, di ko pa na-plancha. <laughs> Ang busy kasi, tas dumating si Kuya eh. Ang busy nung, ang daming bumili ngayon guys kasi sarado yung isang store kanina. Kaya marami kaming naging customer. So ayun, lagas-lagas nga lang din ulit yung mga paninda kaya papamili lang ulit tomorrow. So ayun nga, di ko pa naasikaso yung costume ni Dane Ethan. Di ko pa na-plancha kasi lukot-lukot yung pants. Umorder ako sa, pakita ko bukas guys, bibidyohan ko na lang. So ang cute. Ang, ang, ang cute ng pirate, may bangs. <laughs> May bangs yung ating pirata for tomorrow. So kakatulog lang ni Dane Ethan guys. Anong oras na? ten thirty. Tapos anong oras na nagigising si Dane Ethan? ten thirty na ng umaga. Masakit na naman yung ulo ng aking asawa sa may mga utang sa amin kasi wala silang mga paramdam. Basta guys, marami kami na pamili today. So ayun guys, hindi ko napapakita sa inyo dito ay yung mga nakasabit. Sobrang dami na naman nakatambak dito. Ayan guys, ang dami na naman naming stock-stock dito nakatambak. Hala, hindi ako naka-order ng itlog kay ate. Ayan guys, napakarami na namang naka-stock. Di ko na maayos. Tinatamad ako. Nge. <laughs> Charot. Ang hirap kasing mag, mag ano no, no, yun, no, mag, ano tawag dito pa, magbutas-butas sa puncher kasi sakit sa kamay ng puncher guys. Kaya ang ginagawa ko dyan gunting, medyo mahirap nga lang. Ayan, dami. Tapos yung mga dilata namin, pag asawa ko na guys, guys, tignan nyo. Sali-saliwa. Sali-saliwa yung mga, sali-saliwa, diba? Oo, oh, see, see. Medyo masikip pa tong mga lagayan namin ng dilata. Pero someday, ala, wala nang sweet and spicy.
Na.
Pansit canton.
Meron akong binili ah.
Kita mo, guho-guho na <laughs> naman yung ano ko guys.
Maraming bumili kanina.
Oo. Baka yan, hot, eh, extra hot yung binili mo. Hindi sweet and spicy. No, extra hot. Yan guys, wala nang sweet and spicy.
Bayad na ba yan?
Oo, binayaran ko yan. Kala mo ah. So ito guys, oh, sinisingil niya ako, bayad na ako. Bayad na ako dito. Kasi ito guys, gagamitin tomorrow nga kasi may foods for tomorrow yung mga students. Tapos ayan, dala din ako ng zesto, dalawa. So nag-ambag ako. Tapos ito pa. Ito nakakaltas siya siyempre sa ambagan namin guys. May ambagan kami dyan.
So, ayan guys, nananaba na naman ako dito sa aming munting tindahan kakalaban. So, nagbabayad naman ako guys. Sa laki ng braso ko guys, so grabe diba? Mm. Grabe, nagkakamasil na ako dito. Kung buhat ka ba naman ng buhat, di ka magkamasil. So, ayun guys, maikli lang ang ating vlog-vlogan today. So, umorder din ka pala kami nito guys. So, ay, shit. Ay, sorry. May pang-load na kami guys. Kasi sa before sa GCash lang kami nag-load. So, madali lang din pala itong gamitin. So, kwento ko lang sa inyo sa ibang araw na ikukwento kapag sinipag na ako mag-edit dito. So, ayun lang muna for today guys. Thank you for watching guys. Bye!